Ayan, meron tayong mga parcel na dumating dito. Kahapon, walong parcel to. So, binuksan nila yung tatlo. Yung para sa akin, hindi nila binuksan. Ah, unboxing natin, guys. Ayan. Yung parcel na dumating para sa akin kahapon. Ano ba itong mga in-order ko? Ayun. Naku po. Umorder kasi ako ng mga tsinelas. Lately, nahihilig ako sa mga tsinelas, guys. Sa mga sandals. Mura lang kasi. Tapos, parang bago. Bagong labas. Mga bagong style. Tulad nito. Diba? Ang cute ng style. Kasi yung paa ko, guys, ang pangit. Pangit talaga yung paa ko. Alam mo yung tinatawag na parang luya. Luya yung paa, yung malapad na. Basta pangit yung paa ko. Kaya ang gusto ko mga tsinelas, yung mga tago yung paa ko. Ayan o. Ang sandals ito. Kaya nagustuhan ko to. Sabi ko, susukat ko. Ayan. Tignan mo, sakto. Sa pangit kong paa. Ano ba? Sakto sa pangit kong paa. Ayun, maganda guys. O, diba? Ang mura-mura lang. Oh, wala pa tong ano, wala tong two hundred. Wala two hundred pesos. Oh. Wala siyang two hundred pesos. Yung mga binibili ko naman, hindi naman siya yung ano, pambahay ba. Ayan. Tapos, <laughs> nagagalit yung asawa ko. Teka, ito pa. Ito natin, ha? Ayun. Tsinelas na naman. Ah, parang ang laki. Hmm, parang ang laki. Pero size eight, ano, thirty-eight, thirty-nine na kinuha ko eh. Pag kasi, sa Shopee, pag kinuha mo, size thirty-seven yung size ko. Maliit. Maliit ang thirty-seven nila. Kaya ginagawa ko thirty-eight or thirty, thirty-eight, thirty-nine. Yun. <laughs> Ito pa, oh. thirty-eight, thirty-nine ang size. Para medyo, ano, ayan. Kulay brown din. Try din natin, ha. Ah, sakto lang. Para akala mo malaki lang. Ayan, oh. Sakto siya. Ayan, guys, oh. <laughs> Ayun. Kasi natago yung paa ko, di ba? Pangit kasi ng paa ko, guys. Oh, ayun. So nice. Ayan. So nice. Balak ko ipatahi ito. Gusto ko ipapatahi yung gilid para hindi madaling masira bago ko gamitin, guys. Ayan. Papatahi ko dun sa kakilala ko. Diba? Oh. Bukod pa dyan, kakabili ko lang ng dalawang bago nung nakaraang linggo. So, next natin ito.
Ay! <laughs> Slipper. Slipper ulit. Magagalit talaga asawa ko sa akin. Ang dami-dami ko na raw ng tsinelas. Ah, oh, ayun. Ayun guys, oh. Mm. Diba? Pang araw-araw lang ba? Hindi naman ito mahal. Magkano lang ito? Wala pa itong dalawang daan. Wala itong two hundred plus. Ayan, oh. Nakita ko lang ito sa Shopee, mga bagong labas. Oh, ayun, oh. Sakto na naman sa paa ko, oh. Hmm. Sakto sa paa ko, guys. <laughs> Yun, diba? Ayan. Ayan. Oh, diba? Try natin suot, ha? Oh. Oh, so, ayan. Kaya lang, feeling ko, masakit siya dito sa paa. Matigas. Pero, diba? Ayun. Dito na rin asawa ko, hindi na makikita. Na puro tsinelas na naman ang binili ko, guys. Kasi eto, ano ba ito? In fairness, hindi siya slipper, ha? Hindi siya slipper. Oh. Ayun, bumili ako ng pantalon. Diba, ma, ma, ano ngayon, maraming nabibili ngayong pantalon sa Shopee. Yung, ano pa tawag dito? Corduroy ang tawag. Corduroy. Malambot, malambot ang pagka-corduroy niya. Ayan. Ayan. May ibang kulay na kasi ako nito. <clears throat> May brown. Meron akong brown, may pink, may khaki. Ayun, may brown na ako yung suot ko kahapon. So, ngayon, bumili naman ako ng green. Oh, ano lang din to? Wala siyang two hundred. Oh. Oh, diba? Nice. Oh. Wala siyang two hundred. Pang araw-araw lang ba? Pang trabaho sa barangay, diba? Pang araw-araw. Maganda naman yung ano niya. Tapos gusto ko siya, malalim yung bulsa. Ayan. Yung bulsa, malalim. Pang araw-araw lang. Trabaho, pang trabaho lang sa barangay. Hmm, diba? Corduroy. Dapat na. Yan. Oh, diba?
Nice. Na medyo maluwag. Medyo maluwag. Diba? Okay naman. <laughs> Maganda naman siya. Kaya ayan. Ayan mga binili ko. Yung iba nabuksan na kagabi. Binuksan nila kasi mga pang ano naman yun, panggamit sa swimming pool yung mga in-order ko. So ito yung mga in-order ko yung slipper. Magagalit na naman yung asawa ko, di ba? Ang dami-dami. Pag nakita niya, ang dami-dami mo naman binili mga ano na yan, tsinelas na yan, di ba? Mm. Tatlo ang nabili ko ngayon. Noong nakaraan dalawa. So may lima akong bago. Pang ano lang naman kasi, pang araw-araw. Lalo ngayon nag-uulan. Puro plastic naman yung binili ko. Hindi naman yan mamahalin. Pero gusto ko, ipapatahi ko para tumibay, tumagal. Kasi mukhang okay itong dalawa eh, oh. I love this. I love this, di ba? And this. Oh, di ba? Mga bagong labas sa Shopee ba? So, ayun. Ipapatahi natin siya para tumagal ang buhay. Ang kinukuha ko, kasi thirty-seven talaga ang size ko. Kaya lang, pag sa Shopee ka umorder, iba yung sizes nila sa thirty-seven. Alanganin. So, mabuti pang kunin mo is thirty-eight, thirty-nine para eksakto. At least kahit paano, konti may konting allowance. Ito, eksakto sa paa ko. Hindi masikip, hindi rin naman malaki. Kaya good to. So, ayan guys, yung ating mga hinol. Salamat lagi! Thank you for always watching. God bless.